Good afternoon mga idol. So karon mga idol, naa ta diri sa bukid. So karon mga idol, naa ta diri sa punuan sa kaimito mga idol. So tawon niyo mga idol. Kaimito mga idol, daghan kay mga idol. Ito mga idol oh. So violet siya mga idol no. Tawa mga idol, daghan kayo. Daghan kay siya. Mo ban hilaw pa. Sa punuan sa kaimito mga idol. So magmukbang ta karon og violet nga kaimito mga idol. Lantawan niyo mga idol, daghan kay mga idol. Akong gisakas taas. So sugdan na nato mga idol. Magmukbang tag violet nga kaimito. Lantawan niyo mga idol. Wow. Sarap kay mga idol. Mm. Sobrang tamis mga idol. Tamis kay mga idol. Wala siya daot. Mm, tama mga idol. Tulo-tulo pa mga idol. Mm? Sus. Mm. Mm. Lamia idol eh. Mm. Apa mga idol oh. Wow, sarap mga idol. Mm. Mm, tama mga idol. Tulo-tulo ang gatas niya mga idol. Yang duga. Mm. Misa kay mga idol eh. Ah, kalami kay mga idol. So, dinhi ra ko to akong video mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.